Naitalang temperatura sa Baguio City pumalo na sa 28.6 degrees Celsius na pinakamataas ngayong El Niño. Si Glory Balegan sa detalye.
Maging ang summer capital of the Philippines, ang Baguio City, ramdam na rin ang mainit na panahon na dulot ng kasalukuyang dry season at El Niño phenomenon. Ang gardener na si Jonah, nasanay ng magtrabaho sa ilalim ng sinag ng araw, kaya marunong na siyang dumiskarte para makatrabaho pa rin. Kaya hindi nawawala ang baon na inuming tubig.
Agus-usar kami nga ti long sleeve. Tapno ti kasangay ket at least ngay nga masarapad diay darang ti init. Tapno tuloy-tuloy latta ti trabaho, ma'am.
Ang mga gwardya naman, nagro-rotation sa kanilang pwesto para makapag-adjust sa init ng panahon.
Ta adu met ti paglinongan na, ma'am. Adda met ti supply ti danum ti security office no dati pagalan dati danum.
Ayon sa PAGASA, alas 2 ng hapon April 21, naitala sa Baguio City ang pinakamataas na temperatura ngayong taon sa gitna ng El Niño phenomenon na umabot sa 28.6 degrees Celsius. Ligtas pa rin naman ang 28 degrees Celsius na temperatura sa Baguio kung ikumpara sa ibang lugar sa bansa. Tinataya ng PAGASA na hindi tataas sa 27 hanggang 29 degrees Celsius ang high temperature range sa lungsod.
So heat index po, ito po yung temperature na nararamdaman ng katawan natin. When pag sabi naman po natin na maximum temperature, ito naman po yung ambient or environment temperature.
Ang magkakapamilyang turista mula sa Nueva Ecija, sinulit pa rin ang pamamasyal kahit inaming di nila na-achieve ang inaasahang lamig sa summer capital. Mas malamig pa rin naman kumpara sa kanilang probinsya.
Pagdating dito, hindi siya ganun kalamig. Di tulad nung last na punta namin na talagang pag ano mo sa bahay, napakalamig. Kaninang maga maganda pa yung ano eh. Pero nung pagdating ng tanghali, wala na. Mas okay pa rin naman than sa Nueva Ecija.
Nag-enjoy din sa pamamasyal ang grupo ni Jishaya mula Abra. Okay na rin sa kanila ang naabotang init sa Baguio kung ikukumpara sa init sa Abra.
Sobrang init po doon sa amin, sa Abra po. Parang times 10 po yung weather dito. Kaya po sinamantala po namin talaga yung pagbisita dito. At ayun, worth it na worth it po talaga. Yung ganito pong weather sa amin, parang pang umaga po na madaling araw, ganon.
Ayon sa PAGASA, magtatagal ang inaasahang mainit na panahon hanggang Mayo bago maranasan ang La Nina mula naman sa buwan ng Hunyo.
Kapag mas low-lying po yung mga ano natin, yung mga areas po natin or halos pantay po ng sea level, mas mainit po yung panahon doon compared po sa mga elevated na areas tulad po ng Baguio City.
Patuloy din ang pagpapaalala ng health authorities na laging uminom ng tubig araw-araw upang maiwasan ang heat stroke. Glory Balegan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.